Mga kois, update sa ating palay. Dito tayo ngayon. Survey tayo. Ayan, maganda na. May epekto na yung abono, mga kois. Mag-isang linggo na sa simula nag-abono tayo ay ano, nag-abono tayo ng Friday. Eh ngayon ay Miyerkules. Mag-isang linggo ngayong Friday. So, ang susunod na hakbang naman dito, mga kois, ay i-spray naman tayo ng ano. Ang tawag doon ay ng herbicide. Yung anti-damo. Kasi may mga damo na. Yan. So although medyo green na green na yung palay natin. Ayan. Ikot muna ako. Jade Madela, ikaw ba yan? Jade Madela. Dito tayo sa kabila, mga kois. Ayan, ano, although ano, ibas na siya, wala na siyang tubig kasi kailangan naman talaga yung pag nag-apply ka ng abono, dapat may tubig ng ano para matunaw yung abono. Saka mo naman siya unti-unting patutuyuin. So ayan. So, silaw ah. Against the light. So madaming damo. Papa-sprayan natin to Sabado. Bibili tayo ng herbicide. Papakita ko sa inyo yung palay. So yan, dyan, yan. Lahat ng green na yan, atin yan. Yan. Ayun yung kabila hindi nagtanim. Tayo lang nagtanim dito. Yan. Yan hanggang doon sa baba. Yan. Okay na. Kaso, ang kailangan naman natin nito ay anti-damo. Papa-spray siguro tayo pag may budget tayo sa Sabado. Gusto ko sana ako lang mag-spray para makatipid tayo. Ang problema, baka maano na naman yung pilay ko sa balikat. Sobrang sakit na naman. Hindi natin kakayanin kasi marami-raming ano to. Siguro mga apat na tangke to, tatlo. Mga tatlong tangke to lahat. Yung nakaraan, ito yung pinag-i-sprayan natin, yung gilid lang. Ayan. Patay damo. Iba naman yung gamot na yon, hindi yung pwede dito kasi kung ayun ang i-spray dito, pati palay patay. Kaya kailangan natin bumili ng ano, herbicide na anti-damo lang. Damo lang yung papatayin, yung palay hindi. Ikot tayo. Oras ngayon ay alas 3. Ayun, madamo. Kailangan talaga natin ito ma-sprayan.